Galawang professional.
Professional, palit sa kalokohan. Yeah. Yeah.
Smooth na smooth. Talagang hindi masisira ang llanera.
Walang ano, no, ano. Opya. Bisa experience lang. Naturuan lang.
Oh, smooth.
Pwede.
Quality, quality pag ganyan ang galawan.
Oh. Papansin ko kapag kasasayang pamulbos.
Ha?
May, ano, may naisira eh, no?
Samantalang
Kapag hindi pulbo, ito, tingnan mo, ito, walang sira eh.
Samantalang pulbusin lang yan. <laughs> Smooth na smooth.
Pulbusin lang eh, no?
Pulbusin lang naman yung tasty na yan.
Ganyan kalakas. Oh, walang sira, walang sabit. Pati yung sa gilid. Ah, nabati ata. Ay, wala talaga.
Quality, quality.
Konting alog lang.
Oh, smooth na smooth. Quality.
Pwede.
Walang kaingay-ingay.
Yeah. Chamba-chamba na naman. Oh, yung galawan, no? Kaya talaga ano, kapag kasama hindi pamulbos.
Smooth na smooth.
Pwede, kulay brown.
Walang kaingay-ingay. Yan ang quality.
Hindi magigising.
Boss, ba't mo pinupulbos yan, boss?
Wala eh. Walang anong tinapay eh. Walang tira, laging ubos. Walang pamulbos.
Okay naman. Okay naman ah.
Eh, ganito talaga, pasadya talaga. Tasty. Laging ubos yung tinapay eh. Ano yung pupulbos natin?
<laughs>
<laughs> Pwede.
Basic.
Basic lang. Ganda ang tasty, no? Tapos pinupulbos lang, oh. Puti, oh. Puti, pero di buwabagsak eh, no? Ito rin, no? Quality.
Quality. <laughs>